Masarap na pang-asim, pansigang guys. Tinanghali na kami ng dating, ten thirty. Tingnan niyo yung kalsada dinaanan namin, oh. Maputik. Oo. Ano ko kung nakalak na. Hindi pa. Hindi pa ho. Okay na. Larga na. O, ba't magkahiwalay? Susuong kami sa putik. Tinanghali na kami. ten thirty na. At medyo malayo-layo kasi ito napuntahan namin. Ah, saan na ba yung ano ka? Yan? Pero yan o yung sapa. Ganda rito guys, oh. Kaya lang, nawala na yung mga kasama ko. Eh, dyan pa lang, meron na siguradong mga dalag dyan eh, oh. Tingnan nyo, hindi nakakasya yung sasakyan dito. At eh, talagang mababalahaw. Siguro motor yung mga enduro. Kasya rito. Naku, ayan oh. Kaya lang, ang sukal masyado. Pero hindi mawala ng dalag dyan. Bukid na bukid pala rito ka. Ang ganda pala rito. Saan ba tayo pupunta? May kubo ba tayo pupunta rito? May kubo tayong pupuntahan dito? Ayun pala eh. Naka. Dapat pala nagpalit na ako ng ano. Sa bagay, may pampalit naman. Anong lagay? Ha?
Pang-asim. Oh, alam niyo ba kung anong pang-asim to, guys? Teka. Tingnan niyo yung bunga ka. Oo. Oh, ito guys, oh. Alam niyo ba kung anong pang-asim to? Sarap to. Bihira to sa syudad.
Katmon yan.
Katmon. Masarap na pang-asim, pansigang, guys. Ano ba yung pinantatanim dito ka? Yung ugat?
Kusang tumutubo lang yan.
Kusa, hindi nga itatanim mo ano? Ito, masarap. Tama-tama to sa
Basta nasa tabing ano yan. Tabing tubig.
sa ating panigang. Sa ano, nung narating namin yung Infanta, ang daming puno nito.
Ah. Eh, ang dami puno.
Ang daming bunga. Ayan, tama-tama. Hindi na problema ang pang-asim, guys, dahil meron ng katmon. Ito po eh, nagagamit pang-asim para sa sinigang.